Guys, ito na yung papunta sa amin guys, yung punta na sa highway.
Nay isdang panit.
Ito, ginagawa, pinariprap na nila ito guys, oh.
Panit yellow Panit yellow presko.
I- ilog din to eh.
Ala libre tan-aw sa akong isda diri, Madam Busing.
Ayan, pinaganda na nila yung ano.
Mutinyas lang mo para para dili malabyan sa mga ligyag panit yellow presko ang atong isda diri.
Ayan, oh, titinda ng isda. Ayan, oh. Pinaganda na niya dito guys ang aming lugar nila sa D P W H. Ayan. Para yung ano dito, yung gilid dito, hindi mag-landslide kasi nung pinatibay na nila, oh, concrete na siya. Ay, yung luma naming ano guys, yung dati, yung maliit pa ko dyan, yung ilalim niyan dyan, na tulay. Ma, ano yung sapa, may sapa dyan, may, ma, may ilog dyan. Dyan kami naglalaba guys, maliit pa ako. Sama yung lola ko. Yan, sila ng tulay. Yan, pinakaano yung tulay na yan. Luma na yung tulay niya, tapos ano na lang na, nag-develop na lang. Yan, wala ng tubig, oh. Yung sila ng tulay. Dami pa kami mag, dami kami maglalaba yan dyan, guys. Diyan kami magdadala ng aming labahin. Kasi dati ano lang, wala pang bomba. Noong panahon, kapanahonan namin. Nung maliit pa ako. Nag-ano kami, nag-asa kami sa, dito sa sapa. Para makaano ng tubig ba, hindi ba hasol sa ano, sa paglalaba. Ayan, nabago na rin ang lahat. Meron ng mawasa, meron ng deep well, ayan. Ito na yung highway guys, oh. Ayan. Yun yung silungan dito sa Purok Size. By Purok kami dito guys eh. Ito, pauwi na ko dito sa, ito na papunta sa amin. Itong highway na to. Ayan. Doon sa kabila guys, oh. Tingnan, tingnan natin sa kabilang tulay din. Ito, pinalaki na itong kalsada na to eh. one, two, three, four, five. one, two, three. five lanes na to. Ito, ayan. Continue doon sa baba guys. Doon sa baba din doon. Ito, dito yung ano. Oh, so, doon naman, iba mang daanan din doon. Meron din ginagawang ano doon, yung pa, ano, yung parang hotel. Kaya, kaya na-develop na dito. Nilagyan ng daanan. Ayan. Ayan. Ayan oh. Mga puno, may niyog pa oh. Yun, papunta yan doon. May ginagawa dito yung hotel ah. Ito, highway na to guys, highway. Yun, pupunta ko doon sa may nagtitinda ng uh, saging. Ayan, tatawid muna ako.
Ayan, ingat ako sa pagtatawid guys kasi maraming sasakyan na dumada, dumadaan. Hindi ka masagasaan ako. Ayan. Punta ko dito sa ano, ang daming saging ng tinda guys. Lakatan, saging latundan. Ayan. Dito ako bibili. Mura lang ano nito guys, ng ano nila, yung kilo. Papalit ah. Saging, tundan. Way bagong tundan diya?
Ah, nasudan.
Kani? So, mamili lang tayo dito.
Ha?
Mamili ako. Parang di dili, dili kay hinog dong.
Ha?
Pili ko kanang dili kay hinog. O kani.
Ano tanawa diri ato bangan tubangan.
O kani ya, kanira. Kanina, okay ra ni. Ito isa pa. Ay. Ayan, dami ng saging dito. Ay, hinog naman to. Ay. Ito dong, ito. Yan lang. Pila man na? Wala na?
one fifty.
Ada. Bayad.
Nakay tre.
Wala ko'y three. Abi, ito ata. May taon sana ako ha. Wala ba ko'y tres? Ada na, may tres ako. Ayan, tres. Ay, hulog na!
Ay, hala ka patay kang timaan.
Timaan, Santa Kiras. <laughs> Nahulog yung saging. Ikaw sa ka dong? Ito kong kwarta dong hulog ah. Ayan. Ayan daw, oh. Alis na ako.
Kung kawayan. Bibintang to ano, one hundred ang kilo.
Ayan, oh. Ayan, ano, ganito ko guys.
Ay, mo na natay kawayan one hundred ang kilo.
Thank you. Thank you for watching guys.